Sinalubong si dating Pangulong Benigno Aquino the third ng kanyang taga-suporta at ilang naging miyembro ng kanyang gabinete sa pag-uwi niya sa kanyang bahay sa Times Street, Quezon City bilang isang private citizen. Narito ang hataw na balita ni Joan Nano.
Nagtipon-tipon sa Times Street, Quezon City ang mga taga-suporta at ilan sa naging miyembro ng gabinete ng Administrasyong Aquino. Ito ay upang i-welcome si dating Pangulong Benigno Aquino the third sa kanyang pag-uwi sa pribado nitong tahanan matapos ang halos anim na taon ng kanyang pamamalagi sa Bahay Pangarap sa Malacañang sa panahon ng kanyang panunungkulan. Kabilang sa mga dumalo sa homecoming party ng dating Pangulo ang ilang outgoing secretaries tulad na lamang nila Department of Transportation and Communications Secretary Joseph Emilio Abaya, D S W D Secretary Dinky Soliman, DepEd Secretary Armin Luistro at O P A P Secretary Teresita Ging Deles. Naroon rin upang sumalubong ang ilan sa masusugid na taga-suporta ng mga Aquino, ang mga singer na sila Lea Navarro, Jim Paredes at Noel Cabangon. Bukod nga sa homecoming program, napuno rin ang kahabaan nitong Times Street sa Quezon City ng mga dilaw na ribbon at dilaw na flaglets na sumisimbolo sa mga mabubuting programang nagawa ng Administrasyong Aquino. Ayon sa dating Pangulo, excited na siya na maranasang muli ang mamuhay ng pribado.
I'm really looking forward to, ano ba, a less stressful life.
Sa pagharap ni Aquino sa kanyang mga taga-suporta, ibinida nito ang dalawa sa huling accomplishment ng kanyang administrasyon.
There are two pieces of very good news today. No? Siguro I can share it with you. I hope uh, President Duterte doesn't mind. No? Number one, uh, our ambassador to America, Joey Cuisia, informs us that uh, we have succeeded in being placed in the tier one level on, on sa trafficking. You know, we have also been officially informed that the decision on the arbitration case will come out on July twelfth. So we hope uh, that your prayers continue, that there is a successful resolution of this arbitration issue, and hopefully that will pave the way, no, for a, a real just solution to the issue in the West Philippine Sea and the South China Sea.
August two thousand ten, nang lisanin ni Aquino ang kanyang tahanan sa twenty-fifth Times Street upang lumipat sa Bahay Pangarap sa Malacañang at doon na malagi sa loob ng anim na taon ng kanyang panunungkulan bilang Pangulo ng bansa. Joan Nano, U N T V News Worldwide.